Yan, for tonight vlog, ating pasyalan yung Pares Overload ni Madam Rosmar dito sa R Mansion Tagaytay. At ating kumustahin si Kuya Angelo, yung nag-viral noon na binigyan ni Madam Rosmar ng ten thousand noon dun sa pwesto ni Diwata. Na ngayon ay nagtatrabaho na rin bilang isang empleyado ni Madam Rosmar sa kanyang uh, parisan dito sa Tagaytay. So samahan nyo ako guys para makumusta si Kuya Angelo.
Yan, so good evening guys. So dito tayo ngayon sa may R Mansion, Tagaytay. Yan, so dito tayo. Meron tayong pinasyalan dito. Ayan, sakto. Nandyan si uh, Kuya Angelo. Okay. Ayan siya. Ayan. So pasok tayo guys, pasok tayo. Galing tayo sa parking guys. Yan yung parking ng mga motor. Yan, saka doon naman yung mga sasakyan. So tara guys, punta tayo din sa may entrance. Yan, may ginagawa pang parking area dito guys. Oh. Ayan. Dito yung entrance, saka yung pool, saka yung parisan. Punta tayo dito. Yan ang paligid ng R Mansion Tagaytay. Ayan siya. Uh, R Mansion Tagaytay. Uh, this, ito pala si ano, ano pangalan mo Kuya Angelo?
Baba mo muna sa upuan, no?
Ah, si Babli. Ayan, si Babli.
Yung stroller.
Ito si Babli yung kapalit ni Bubbles. Oh, ang cute oh. Diba? Ah, diba? Si Kuya Angelo, ito nagla-live ngayon siya. Ayan, so nakita ko na si Kuya Angelo na first time namin pumunta dito Kuya Angelo.
Ano po masasabi niyo sa pagkain namin?
Dito.
Pero ginagarantiyahan ko sa inyo, one hundred one percent.
Ayun.
Napakasarap ng pagkain ng Rosmar Pares dito sa R Mansion Tagaytay.
Siyempre. <laughs> Kung may kung may Diwata sa Pasay, dito naman kay Madam Rosmar, ayan. Siyempre, solid din. Eh. Kaya mamaya pag ano namin Kuya Angelo, binisita, binisita lang namin kayo.
Opo. So maraming salamat po, sir.
Kain mo na. Eh, cute cute oh. So ito na siguro yung isang sasakyan ni Madam Rosmar. Oh, oh grabe. Kaangas. So ito yung tao ngayon dito kay Madam Rosmar. Oh. Ayan, ito yung paligid. Ayan. Ayan yung karatalo ni Madam Rosmar. Oh. R Mansion, Tagaytay Resort. Ayan, ito din siguro yung mga product niya. Ayan, so andito, andito tayo ngayon sa may second floor. Second floor pala yung kainan guys. So pag tingin mo dito sa may baba dito, yan, dyan yung mga parkingan ng mga sasakyan four wheels. Ayan, so ito naman yung chicken nila Madam Rosmar. Ayan, so ito naman yung pares nila guys. Ayan, oh. Parang masarap ah.
Ito pala yung bungad ng R Mansion Tagaytay. Yan. So ito, yan mga sasakyan na yan, dyan dadaan papuntang parking. Ito naman palabas na yan, yan yung papuntang exit. Yan. So andito tayo ngayon sa may second floor. Yan, so andito naman yung kainan. Yan. So andun yung uh, uh, signage ni Madam Rosmar. So ito yung paligid. Yan. Ito may mga kainan dito, saka dun sa loob. So tikman natin yung Pares Overload dito sa Tagaytay ni Madam Rosmar. Prove. Ito. Ayan, so tikman naman natin yung chicken. Malutong. Ito banda. Ayan, so dito din may T-bone din sila. Oh. Ayan, so bali two forty-nine to with T-bone na, saka ayan, pares din na may ano siya.